Hello, good morning mga kaisarugman. At uh, muli na naman tayo guys, nagbabalik sa ating YouTube channel, Isarog Man. At uh, andito tayo guys sa Santo Tomas, Batangas. Ayan po. At uh, ngayon na naman tayo guys nabalik dito sa Santo Tomas, Batangas. Kaya hindi natin nakuha na ng uh, video yung grand opening ng S N R. Halos mag uh, mag-iisang buwan ng bukas yung S N R. Ayan po ang uh, S N R at uh, marami ng mga nakapark guys na mga sasakyan na mga kliyente rin ng S N R. At uh, medyo hindi maganda ang panahon ngayon guys. Umaaraw, umuulan. Ito yung nagdadala ng uh, sipon-sipon, trangkaso. Gawa ng yung uh, uulan at uh, aaraw. Ayan po. At uh, ito yung S M Santo Tomas din guys. Oh. At uh, okay naman yung panahon dito guys. So, nakita mo naman yung kulay uh, asul, kulay blue na langit oh. Maya maya didilim na naman dyan. Hindi maganda yung uh, ano ng panahon ngayon guys. Umaaraw saka umuulan. At uh, daming customer dito sa S M. Daming mga <clears throat> nakapark na um, <clears throat> motor.
At uh, ito yung service natin guys. At uh, shout out sa mga viewers natin dito sa S M Santo Tomas, Batangas. Oo, marami tayong mga kaibigan at viewers dito sa Santo Tomas na nanonood sa ating mga ina-upload na video. At uh, kaya lang hindi natin nakuha na ng uh, uh, video yung grand opening ng uh, S N R dito sa Santo Tomas. Pero ang pagkakaalam ko ay uh, mag-iisang buwan na rin siyang bukas guys. O mag-iisang buwan ng bukas yung S N R. At uh, nataon guys na nasa Maynila tayo at uh, may trabaho. Kaya hindi tayo nakauwi dito sa Calamba, Laguna para puntahan yung uh, grand opening ng uh, S N R. Marami na rin customer guys sa S N R. At uh, ang pagkakaalam ko guys dito sa S N R, hindi ka makakapasok dito kapag uh, hindi ka member. Kapag hindi ka member dito sa S N R ay uh, hindi ka makakapasok dito sa loob. Kaya kailangan natin magpa-member guys para makapasok tayo dito sa S N R. At uh, sa ngayon dito lang muna tayo guys sa labas. Kaya kumpleto na dito guys sa Santo Tomas. Ayan po yung Pure Gold. At banda rito sa kabila yung uh, Save More at saka Pure Gold. At uh, wala ka nang hahanapin dito sa Santo Tomas, Batangas. Kompleto na guys. May Save More, mayroong uh, Yanas, mayroong Pure Gold, S N R, at saka itong uh, S M. Ayan. Kompletong kompleto ng mga kaisarugman.
At uh, bandang hapon dito guys ay sobrang traffic. Ngayong umaga medyo mabibilis pa yung mga sasakyan gawa ng uh, uh, wala pa gaano mga napunta sa mall gawa ng uh, nine thirty pa lang ng umaga. Pero pagsapit ng mga eleven o'clock, alas dos at saka four o'clock ng hapon ay maraming mga namimili dito sa S N R. Kabilaan napasok yung uh, mga sasakyan sa S N R at saka dito rin sa S M Santo Tomas, kaya kabilaan po yung uh, nagkaka-traffic-traffic. Mahaba ang pila mga kaisarugman mula kung galing kang Bicol, mula San Vicente, San Miguel hanggang dito sa S M, yung haba ng pila. At kapag galing ka naman ng Maynila, mula F P I P sa may oo, F P I P Biga, napakahaba ng pila. At uh, taos puso tayo nagpapasalamat sa ating mga viewers dito sa Santo Tomas, Batangas at sa ating mga kaibigan ng mga O F W, ayan, na sumusuporta sa ating YouTube channel. At uh, sa Santo Tomas, Casa Isabel, shoutouts yung mga tropa natin dyan. At uh, medyo matagal-tagal na tayo hindi nakakapunta ng Casa Isabel, kaya hindi tayo nakakakuha ng vlog sa mga kabahayan dyan. At alam kong uh, yung iba ay uh, gustong-gusto na naman makita yung vlog natin sa uh, Santo Tomas, Batangas sa may Casa. Siguro next week try natin makapunta dyan sa uh, Casa Isabel. At uh, madalaw natin guys yung uh, bahay natin at yung border.
Okay, hanggang dito na lang muna guys ang ating vlog at uh, pinasilip lang natin yung S N R na mag-iisang buwan ng nag grand opening sila at uh, hindi natin napuntahan. At uh, hanggang sa muli guys, hanggang dito na lang muna ang ating vlog. Uh, bye-bye, Isarog Man.